Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Pamilyar ang naturang linyahan dahil madalas itong litanya ng mga magulang sa mga anak dahil sa mayaman nilang karanasan sa buhay. Swak ang naturang quote dahil pag-uusapan natin ang pag-usbong ng bagong henerasyon na tinatawag na Generation Beta. Sila po ang mga batang ipinanganak ngayong taon hanggang sa susunod na 14 na mga taon. Inaasahan po ng mga futurists na sila raw ang makikinabang ng higit sa social media at artificial intelligence o AI. Tuklasin natin ngayon ang mga posibleng implikasyon ng kasalukuyang mga ideya, mga pananaw at kamalayan sa paghubog sa Gen Beta. Ako po si Haydee Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Kasabay ng pagpapalit ng bagong taon, ang pag-usbong ng bagong henerasyon, ang Generation Beta. May report si Dan Gonzaga ukol sa magiging impluwensya ng millennials at Gen Z sa mga isinilang ngayong 2025 at sa mga susunod na taon.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Inaasahang mas magiging mahalaga ang teknolohiya at pagbuo ng makabuluhang koneksyon sa mga mabubuhay at magiging bahagi ng Generation Beta. Sila po ang mga batang ipapanganak ngayong taon hanggang sa susunod na 14 na taon. Ayon sa Australian Social Research Group na McCrindle, ito ay dulot ng patuloy na pag-usbong ng Artificial Intelligence o AI at social media na magiging mas malaking bahagi ng kanilang araw-araw na buhay. Kumpara ito sa kasalukuyang henerasyon, partikular ang mga millennials at Gen Z na kasalukuyang pang pinauunlad at inaaral ang naturang mga teknolohiya. Bukod dito, inaasahan din sa naturang henerasyon ang mas malalim na pakikipagkapwa-tao, pagtulong sa komunidad at pagiging mulat sa iba't ibang isyung panlipunan. Ayon kay Department of Science and Technology Education Institute Director at sociologist na si Jail Cornelion, kailangan pagtuunan din ng pansin ang mga problema upang matiyak na maihanda ang bagong henerasyon, partikular ang kinakaharap na education crisis ng bansa. Kasama pa dyan ang pagbibigay pansin na bagamat nakatutulong ang mga generational label sa mga marketing firm, hindi ito kasing halaga ng tunay na pang-unawa ng mga pinagdaraanan ng mga kabataang Pilipino. Para sa Pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC Radyo TV.
Nagpapatuloy ang programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng inyong FEBC Radio TV. Napapakinggan sa mga piling FEBC stations sa buong Pilipinas at napapanood sa GCTV Channel 185 sa Cignal TV. Natutunghayan din ang ating programa sa Facebook at YouTube channel ng 702 DZAS tuwing alas 8 ng gabi tuwing Sabado. Maaari rin pong balikan ang ating mga nakalipas na pagtalakay sa mga piling social media page ng regional stations ng FEBC Philippines. Digital natives na ang mga bata ngayon, kaya naman sinasabing malaki ang papel ng mga napapanood, naririnig at nababasa nila online sa paghubog sa kanilang pagkatao. Sa pagsulpot ng GenBeta, ano ang magiging koneksyon sa kanila ng kasalukuyang mga henerasyon? Tunghayan po natin ang perspektibo ng isang psychologist na si Sir Tofi De Jesus sa panayam ni Bishop Reuben Abante.
At narito po muli tayo sa ating programang Pagsusuri. At alam niyo po, sa pasisimula ng ating bagong taon na ito, bagong oportunidad ang ating mga usapin, ano po, sa lahat ng ating hinaharap sa 2025. At isa sa mga naging pinag-uusapang mga issues, yung mga pinapanganak daw po pala ngayon sa 2025 ay iba na ang tawag. Ang tawag po daw sa kanila ay ano na, Generation Beta. Abay, alam nyo, hindi ko maintindihan kung ano ba talaga yan. Parang nabalik yata ako sa panahon ng Betamax. <laughs> No? Pero <laughs> tingnan natin. At nagagalak po tayo na sa ating episode na ito ay narito ang isang clinical psychologist na talagang ang kanyang trabaho ay magbigay atensyon, no, sa pag-a-address sa mga iba't ibang kalalagyan ng iba't ibang mga edad, ano po, partikular sa mindset po nila. At narito si Tofi De Jesus, isang clinical psychologist mula sa East Avenue Medical Center. Magandang araw sa iyo, Tofi.
Magandang araw po, Bishop R.A. Thank you very much po sa inyong pag-imbita dito sa inyong programang Pagsusuri.
Oh, hindi ka na bago sa DZAS eh. <laughs> Oh, ikaw eh, palagi na naman ang ating programa. But anyway, Tofi, ang tanong ko, ba't kinakailangan magkaroon ng Generation Beta o nakaraan na yung, di ba ano? So, bakit kinakailangan magkaroon ng ganito mga kategorya at ano ang nagiging pamantayan, no, sa pagtawag ng mga ganito? O paano kinakategorya ang mga edad at mga mindsets ng mga henerasyon na ito? Can you clarify on this, please?
Ayan, tamang-tama po yung question, Bishop. Actually po, ganito po yan. Ang pagkakaroon po ng mga iba't ibang generations ay ginagawa po ng isang Australian firm na tinatawag na McCrindle. Isa po sa kanilang naging batayan ay kung paano po ang mga pagbabagong teknolohikal na nagaganap po sa bawat henerasyon. So kumbaga po, kinategorize po nila ito base po sa kung ano yung mga available technologies ng mga panahong iyon and at the same time kung gaano po kabilis yung pagtakbo po ng buhay ng mga tao. At the same time po, dito po sila nag-aaral ng demographics o yung pag-aaral po ng populasyon. Kumbaga, paano po ba ang nagiging bagong pagtingin ng populasyon sa pagbabago na kanyang kinakaharap sa kanyang buhay? So actually, nagsimula po ito nung sila po ay nag-categorize mula po doon sa tinatawag natin mga baby boomers, yung pinanganak po ng 1946 hanggang 1965, and then nagkaroon po ng tinatawag na Generation X, yung mga pinanganak po ng 1965 to 1980. And then yung kami po, Generation Y, yung mga pinanganak po ng 1980 to 1980 at to 1999. And then yung tinatawag nating mga millennials po ngayon, yung mga 2000 to 2024. Okay? Sorry, 2000 to 2015. Tapos nagkaroon din po nung Generation Alpha, 2015 to 2025. Tapos ngayon naman po, bagong taon, 2025 onwards. Actually, ito pong generation po na ito ay pinanganak po from 2025 hanggang 2039. So kumbaga nakalinya na po kung hanggang saan lang sila. Ayan. So kumbaga magkakaroon naman po ng panibagong generation by 2040. So usually ganun po, 10 to 15 years, minsan 20 years, nakadepende po. So ganito po kasi yan. Bawat henerasyon po, iba na po ang takbo ng buhay na kanilang ginagawa. Maaaring nakadepende na po masyado sa tinatawag nating artificial intelligence or AI. So kumbaga po, nag-iiba po yung pananaw ng tao sa kung paano niya nagagamit ang technology. At the same time po, yung information na nagiging public tungkol sa isang tao. Parang ganito yan. Siguro, Bishop, nung panahon po ninyo, pagtatawag ka sa kaibigan mo, derotor pa yung telepono, di ba? Dinadial po ninyo yan. Ngayon, Opo.
Rotary pa yun, oo.
Ngayon, nakikita na natin yung kausap natin in real time.
Opo.
Di ba? Dati, pagsasabihan ka ng magulang mo, huwag kang tatawag sa Cavite kung taga Metro Manila ka kasi long distance yan, mahal yan. Ngayon, kumbaga with the aid of technology, kahit nasang panig ka ng mundo, eh tipong pwede kang makausap ng sino man. Di ba? Tayo, yung broadcast natin dito sa FEBC, dati, kung Pilipinas yan, or siguro maybe some parts of Taiwan kasi malapit-lapit, pero ngayon worldwide na ang ating reach. So kumbaga po, yung mga pagbabago sa ganong uri ng pamumuhay, ito po ngayon ay tumutulong para mas maintindihan paano nga ba nakakagawa ng mga desisyon, paano tipo tumitingin sa buhay ang mga taong nasa gantong pananaw.
For example po, ano, bigyan ko po kayo ng concrete example. Yung mga baby boomers po natin, Gen Xers, yung mga ganun pong henerasyon, nasanay sila na pagka-graduate mo sa eskwela, isang trabaho lang ang iyong pupuntahan at mananatili ka doon sa trabaho yun hanggang ikaw ay magretiro. Pero ang mga Generation Alpha, Generation Beta, mapupunta sila sa panahon kung saan ang trabaho hindi mo kailangan pasukan sa opisina. Ang trabaho pwede mong gawin kahit nasaan ka. Kumbaga po, you don't need to be physically there, you just need to learn to complete your output. So may mga ganong flexibilities na po sila. At the same time, mas nava-value na po nila yung work-life balance, yung kanila pong expression of their identity and mental health. So kumbaga po, mas medyo na may leeway itong mga bagong henerasyon.
Ibig sabihin ang tulak, no, ang platform ng mga kategoryang ito ay tumutugma sa mga panibagong teknolohiya at kung paano responde ang mga tao rito, ano?
Opo.
Well, ito ba Tofi, ay world standard na ba ito?
Kung paano po nila nagagamit.
Ito ba halimbawa, ito ba sinasangguni o kaya inaaprubahan ng halimbawa ng United Nations? Halimbawa, yung World Health Organization. Ano ang sinasabi nila dito?
Kung kunyari po yung tinatawag na legitimacy, kumbaga, hindi pa po ito ganun kasolid. Ang nangyayari po nga actually ngayon is that kapag pinublish po yung mga gantong generations, dun po nagsisimula muna yung pagsasaliksik ng mga kagaya kong psychologists at saka ng iba pong mga social scientists natin.
Ayun.
So for example, yung mga anthropologists, nag-aaral po sila niyan kung ano po ba talaga, kumbaga tumutugma ba ang teorya sa realidad. Yung mga sociologists, ganun din po. Pero kumbaga, ang nangyayari po, despite lacking the legitimacy of some institutions like the UN, the problem here is that it's now becoming more widely accepted despite that. Kumbaga po, hindi man ito nire-recognize automatically ng isang ganong solid na institusyon, pero po, kumbaga tinatanggap ito ng society in general as if it is.
Okay. I see. And that is worldwide.
Opo. So kumbaga, relevant po ng kulturang pinanggagalingan natin, whether ikaw ay individualistic culture like sa Amerika at sa Europe, o kaya naman ay collectivistic culture kagaya sa atin dito sa Pilipinas at sa ibang parte ng Asia at Africa, mas tinatanggap na po yan.
Oo. Okay. Well, iba naman yung pagtanggap, pero iba rin yung mga challenges that each generation faces, di ba? For example, does it not limit ang isang particular henerasyon na para bang ito ang kategorya, hanggang dyan na lang kayo? <laughs> Okay?
Actually, totoo po yan.
Ano mga pros at cons sa pagkakategorya ng mga tao patungkol, no, in relation sa teknolohiya?
Actually po, ang nangyayari po dyan, nagkakaroon po ng limitation and generalization ng mga bagay-bagay sa isang populasyon. For example, sinasabi na automatic pag Gen Alpha ka or Gen Beta ka, the mere fact na may ChatGPT na, may mga AI na to instruct you with your education, nalilimit na baka sabihin tamad o kaya tipong hindi na mas pursigido as compared sa mga naunang henerasyon.
Aha.
Well, that is more of a generalization that limits the definition of those people within that time frame. Kasi hindi naman porket Gen Alpha ka o Gen Beta ka, automatic gumagamit ka ng AI. Hindi sa lahat ng pagkakataon ibabase mo sa AI yung pag-aaral mo.
Oo.
Ang pros naman po is that kahit papaano merong at least glimpse yung society sa kung ano yung characteristics na meron itong generation na ito. So kumbaga po, on one hand, the pros there is that you have a preview of what they will be. The con, on the other hand, would be it can be limiting. It can be generalizing to the point that some specific characteristics may not anymore be looked into.
Oo.
So ganun po ang dyan.
Yeah. Well, the con ng halimbawa, it limits a certain kind, no, or category or ano ba, age group, no? Eh, that leads to marginalization, does it not?
It does. Kasi for example po, hindi porket ikaw ay baby boomer or Gen Xer, hindi ka marunong gumamit ng technology. Marami pong nakatatandang Pilipino na marunong pong gumamit ng technology. So kumbaga po, ang nangyayari lang, nagkakaroon ng parang baseline knowledge, pero kumbaga, hindi mo rin bubusisiin ng tama, medyo magkakaroon ng underrepresentation ng kung ano yung totoong kakayahan ng bawat generation.
Eh, on the other hand, kung iisipin naman natin yung pro na sinabi mo, it actually equips, no, yung halimbawa yung mga magulang, no? Halimbawa yung mga magulang na magkakaroon ng mga anak, ini-equip sila on what to expect out of the new generation that will come up, di ba?
Yes. Kumbaga po, meron kang baseline understanding kung paano sila. You have a good starting point kung paano sila. Siguro po dito po ngayon papasok that when it comes to parenting, especially these new generations, parents have to be more flexible with the way that they do things. Kasi ang punto po dito, dynamic ang environment na kinagagalawan ng mga magiging anak nila. Mabilis ang movement, mabilis ang pagbabago, at dahil po doon, kailangan flexible ka na hindi porket hindi iyon yung nakagisnan ng generation mo, eh automatic lilimitahan mo yung susunod na kung ano lang alam mo, yun lang siya.
Yes.
In fact, we're going to face a situation where in which the parents of these new generations will be outstripped on how these younger generations can then use and learn information.
Yes. Yes, I realize that. Lalo na pag iniisip ko, Toffee, syempre we are not just actually looking at family institutions. We are looking at institutions that are placed in our society.
For example, syempre sa mga businesses, meron mga businesses na ang nangunguna yung mga may edad na and they are not adept sa mga bagong teknolohiya.
Opo.
At lalo na pag iniisip ko, yung mga nasa government, <laughs> di ba? At madalas, medyo may edad na.
Opo.
Okay? Kasi ang iniisip natin, dapat proven na sila. But they are not open into this. Okay? At ang tingin nila, yung mga kabataan, eh, kinakailangan, eh, hindi dapat bigyan ng sobrang pagkakataon dahil baka maunahan sila. So, it opens up to a lot of avenues na I think as a society, we need to really learn from each other.
Tama po kayo dyan, Bishop Ari. Actually, ang nangyayari po doon, pwede po yung possibility yung sinasabi ninyo that the older generations can then prohibit the growth ng mga mas bata kasi they fear of being replaced.
Yeah.
Pero believe it or not po, sir, either way, kahit i-prohibit nila yan, the flexibility of the new generations will kick in. So kung hindi mo man siya papayagan sa sarili mong kumpanya, magtatayo ng sariling kumpanya yung bagong <laughs> generation na tipong talagang makikipag-compete doon sa tinatawag natin mga mas traditional way.
Yeah.
Kasi parang ganito lang po, let's look at the banking sector for example. Ako naalala ko, tinuruan ako ng tatay ko tsaka ng nanay ko na mag-fill up ka ng deposit slip sa bangko para ka makapag-deposit ng allowance mo, may savings ka.
Oo.
Ngayon, hindi na po ganon. Pwedeng picturean mo lang ang cheque, pwede mo nang i-deposit. Di ba? Pwedeng hindi ka nga umaalis ng bahay and yet nakakapag-withdraw, nakakapagbayad, nakakapag-deposit ka sa bangko. So katulad ng ganon, hindi nila pwedeng bigyan ng limitasyon yun kasi either way, ang kailangan matutunan ng mga older generations, if they will not be willing to jump on board, maaaring may ibang tao within the same generation as them that will give in into that.
Mm-hmm.
So kumbaga parang instead of fighting it off, let's just all learn together kung ano yung mga bagay na bago para nga naman tipong pare-parehas tayo nagde-develop.
Well, ang question dyan, how does one learn if he does not accept the reality? <laughs> Oh, hindi ba?
Napakagandang question po niyan, Bishop.
<laughs> Ibig sabihin, oo, eh kinakailangan eh medyo ang ating pananaw, ang ating kaisipan, eh yung bang bagay na pagtanggap kung ano ang realidad ngayon.
Napaka-valid question yan. Tama po. Actually, dyan po ngayon pumapasok yung sinasabi namin sa psychology na lifelong learning.
Oo.
Kaya nga po, pag sinabing ang tao ay mayroong learner mindset, tanggap mo na ang kung ano man ang kaalaman mo ngayon, hindi yan permanente.
Okay.
So, kumbaga po, habang ikaw ay tumatanda, habang tumatagal ang panahon, kailangan patuloy at nabukas ang iyong isipan na meron at meron kang bagong matututunan. For every experience, may pulot yan. At yung pulot na yun, yun ngayon ang gagamitin mo para makapag-adapt ka. Kasi po, ang mahirap po niyan kapag meron po tayong tinatawag na fixed mindset, yung opposite ng learner mindset, pakiramdam natin, nakapagkolehiyo na ako, nakapagtrabaho na nga ako, alam ko na yung craft ko.
Pero the problem here is that it doesn't stop there. Kahit anong profesyon yan, kay ikaw ay doktor, kay ikaw ay lawyer, kay ikaw ay nasa bangko, nasa business, magbabago at magbabago yan. Okay? Kasi katulad na po sa amin sa mental health, may mga bagong sakit na lumalabas depende sa stress na inaabot ng tao sa society.
Oo. Totoo yun.
So kami po na mga old-timer na ako maituturing eh. So sa ganun, <laughs> di ba po?
Eh, lalo naman ako.
So kaya po sa ganun, Bishop, di ba? Talagang kumbaga hahabol at hahabol ka. Lagi mong ilalagay sa sarili mo na you need to learn to adapt, you need to understand that the learner mindset never stops. Di ba?
Which actually is something that you always face as a clinical psychologist. Di ba?
Ay, totoo po yan. Kasi po, for example, I have a lot of young patients who are very much concerned and hesitant to talk about their issues, not because they are hesitant within themselves, but rather they are hesitant to the support that their parents could give them. Sa kasawiang palad po, marami pa pong Pilipinong magulang ang hindi po ganun ka-open sa konsepto ng mental health.
Yes.
Samantalang ito pong mga mas bata, mas natatanggap nila na parte ito ng buhay. So, kumbaga, hindi pa nakikita ng kanilang mga magulang na mental health issues are real, na talagang tipong merong organic cause ito sa ating katawan. Kumbaga, nandun pa rin po yung pananaw na nasa isip mo lang yan, ikaw lang ang gumagawa niyan. So, minsan din po nagkakaroon ng clash.
Oo.
So, kami po bilang mga mental health practitioners, kami po ang nagiging facilitators para po ma-bridge namin dun sa magulang.
Oo. Saka ibig sabihin, you're always faced with issues of, on one hand, parang yung mga may edad, dinidiscriminate sila. Pagkatapos naman yung mga younger generations, hindi sila maintindihan, they feel rejected. Hindi ba? So how do you balance that?
Tama po.
<laughs> Napaka-challenging mo.
Actually, sa amin po actually, ang ginagawa po namin dyan, nilalapat po muna namin yung situation for what it is. Kasi kailangan po muna clear po kung ano muna yung sitwasyon na kinakaharap natin. Now, kapag po ganun, dun ngayon papasok, sinasabi ko, oh, for example, your child has depression. Ikaw bilang magulang, mommy, daddy, ano bang naiisip niyo tungkol sa depression? At pag narinig ko po yun, kung ano man yung sagot nila, tinatanong ko ngayon, sa paanong paraan nakakatulong yung sinasabi niyo ngayon sa sitwasyon ng anak niyo? Kumbaga, ilalapat mo po ngayon eh. Kasi in all fairness, meron pa rin such value as old wisdom.
Yeah.
Kumbaga, meron at meron pa rin hawak ang mga unang generations based on their experience na makakatulong. Minsan nga lang, kumbaga, kailangan
Which actually Which actually is something that I need to ask you even more. Pero ito, <laughs> no, nabanggit mo kanina, artificial intelligence.
Opo.
No, sa mga may edad na, tapos sasabihan ng bagong henerasyon na pinanganak ngayon, the beta generation, eh galing ito sa nabasa kong intelligence eh. Iniinsulto mo ba ako? <laughs> Sasabihin ko. Hindi ba?
Totoo po yan.
Eh, bago ka pa naparito, pabalik na ako. Nako, paano mong babalansehin yan, Tofi? Pero alam mo, ang ganda ng usapan natin, <laughs> no?
Opo.
Kanya nga lang, gawin natin na ito'y pauna pa lang, no? Pagbukas ng kaisipan. Kasi alam niyo po, kahit yung mga nakikibahagi sa atin sa pagsusuri, nagtataka rin at nagtatanong din. Pero dyan lang kayo, sapagkat ang ating pag-uusap na ito'y itutuloy pa rin natin. At maraming salamat kay Tofi sa kanyang papapaunlak to be with us sa episode na ito ng Pagsusuri. Maraming salamat, Tofi. Pero huling ano lang, huling bilin lang mula sa iyo sa mga humaharap sa mga challenges.
Opo. Actually po, hindi po natin kailangan katakutan ang different generations. In fact, naniniwala po ako na ang bawat henerasyon ay mayroon pong magiging maayos na contribution sa bawat isa. Ang importante lang po dito, tanggapin natin that knowledge can come from anyone, old or young. Ang importante, we use that knowledge properly to solve the situations in front of us.
Very good. Maraming salamat, Tofi. At magpapatuloy po ang ating pagsusuri.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Ibayo pong napakaganda ng mga napag-usapan nating tungkol sa Generation Beta na ipinapanganak ngayon at sa mga sumusunod na taon, ano po? At ang mga challenges na ating hinaharap, no, bilang mga nakatatanda o kaya naman ang kinakailangan natin pag-adjust sa mga bagong henerasyon. Meron po tayong gabay na palaging makikita natin sa salita ng Diyos at ito po'y applicable sa lahat po sa atin. Tayo man ay mananampalataya o hindi. Ano po? Sapagkat ang programa po natin ay pagsusuri upang maalaman natin ang realidad sa ating buhay. Doon po sa Ecclesiastes chapter 7, no, at verses 8, 10, 12, and 14. Ay ganito po ang sinasabi, and I'd like to share this with you. Ang sabi eh, the end of a thing is better than its beginning. The patient in spirit is better than the proud in spirit. Ito po ay nagbubukas sa atin ng mga uri ng mindset sapagkat marami po tayo natatakot sa mga dumarating sa atin na mga pangyayari. Subalit tingnan po natin kung ano ang mas idinadala nito sa ating buhay.
Do not say, why were the former days better than these? For you do not inquire wisely concerning these. Marami po sa atin siguro nagsasabi, mas maganda pa yung panahon natin nung araw. But alam po ninyo, these days and even the days that up ahead are providing us better opportunities. And so therefore, we cannot say that the former days are always better. For wisdom is a defense, as money is a defense. But the excellence of knowledge is that wisdom gives life to those who have it. Ibig po sabihin, sa lahat ng dumarating sa ating buhay, ang karunungan po ang magdadala sa atin at magtatawid sa atin sa lahat ng challenges po natin. In the day of prosperity, be joyful. But in the day of adversity, consider. Surely God has appointed the one as well as the other, so that man cannot find out nothing, can find out nothing that will come after him. Kaya ang pinakamaigi po, anuman ang ating agam-agam sa kinabukasan, anuman ang inihatid sa atin ng mga bagong henerasyon, mas maganda po na ang karunungan natin ay si Kristo. Sapagkat siya ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman, at nagbibigay pa sa atin ng kanyang biyaya upang ang lahat ng ating haharapin sa kinabukasan ay tayo po ay makaahon. Ano po? Kaya ang pinakamaganda ay magkaroon tayo ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. At mayroon po tayong sa ating kalooban ng Kanyang Espiritu at katotohanan na mag-aahon sa atin sa lahat ng challenges in the future. Tanganan po natin ito ng matibay sapagkat ang Diyos ang ating katibayan. Pagpalain po tayo ng Panginoon.
Pagsusuri sa FEBC Radyo TV.
Nabigyang diin sa ating paksa na sinuri ang halaga ng pagiging bukas ng mga henerasyon sa pagtanggap at pag-unawa sa mga pagbabagong kaakibat po ng pag-inog ng ating panahon. Napaalalahanan din tayo na mas laliman ang ating pagtingin sa isang individual at huwag itong laging ikakabit kung anong henerasyon siya isinilang sa mundong ibabaw. Importante din naman na may ideya tayo tungkol sa realidad ng iba't ibang henerasyon, pero sana ay magamit natin ito upang tayo ay lumago at ibayong matuto. Sa pangalan nina Bishop Reuben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong team, ako po si Haydee Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.